Natakot ang babaeng drug lord nang matuklasan niya ang lalaking nakasandal sa puno ay posibleng isang pulis na undercover. Kaya naman, pinapatawag niya ito sa telepono para tawagan ng pulis. Ayoko. Tawagan mo. Si Wu Shenfeng naman ay biglang kinabahan ng husto dahil hindi alam ni Chen Yu na siya ay isang undercover. Kung tatawagan ito, malaki ang posibilidad na ma-expose. At ang babaeng drug lord, nang makita ang pag-aalangan ni Wu Shenfeng, diretsong inutusan ng mga tauhan niyang ibigay ang cellphone at inilapit sa kanya. Dahil dito, agad na tumagilid ang puso ni Wu Shenfeng. Ngunit sa ngayon, kung hindi tatawag, tiyak malalagay siya sa panganib. Wala siyang magawa kundi tanggapin ang cellphone. Tinawagan si Chen Yu, at ang hindi inaasahan ng lahat ay si Chen Yu. Nang makita niyang isang hindi kilalang numero ang tumawag, akala niya ay isang spam call. Diretso niyang pinutol. Magandang araw. Ang numerong inyong tinawagan ay kasalukuyang abala. Mangyaring tumawag muli mamaya. K Y, K Y, E ninety, A G S U, A Y Y I. Siya ay pulis. N C. Kapag nakakita ng hindi pamilyar na numero, tiyak na hindi sasagutin. U N. N N two. Inisip ni Wu Shenfeng na sapat na ito upang malusutan. Ngunit hindi niya inasahan na pipilitin siya ng babaeng drug lord na tumawag muli. Alam ni Wu Shenfeng na kapag tumawag ng dalawang beses, tatawagan na ng karamihan. Kaya't nagdasal na lamang siya ng tahimik. Ang kabilang panig ay maaaring malinaw na makuha ang sariling mga pahiwatig. Halo? Sino ito? Chen Yu. Ako ito. Wu Shenfeng. Pagkarinig ng boses ni Wu Shenfeng sa kabilang linya, agad na nagulat si Chen Yu. Kaya agad niyang kinuha ang telepono at lumabas. Hindi pa tapos magsalita si Wu Shenfeng, agad niyang binaba ang tawag. At ang ginawa niya ay lalong nagpalalim sa pagdududa ng mga drug trafficker sa kanya. Hindi na ba yun unknown number ngayon? Nakikitang delikado na ang sitwasyon, mabilis na nag-isip si Wu Shenfeng. At agad na sinimulang tanungin ng mga drug trafficker na naroon. Ano ngayon? May problema ba? Sigurado akong nasa istasyon ng pulis siya ngayon. Baka may meeting pa nga, at marami pang mga leader sa paligid niya. Pwede ba niyang sagutin ang tawag ko? Ano bang status ko? Bakit ganyan ang tingin niyo sa akin? Kasama ba ako sa inyo o sa kanila? Ano ba ang pinagdududahan ninyo? Habang si Wu Shenfeng ay naguguluhan sa kanyang kalooban, bigla na lamang tumawag pabalik si Chen Yu upang mapagtanto ni Chen Yu ang kanyang kasalukuyang kalagayan. Sinadya niyang magkamali sa ilang bagay na alam nilang dalawa sa kanilang pag-uusap. Chen Yu. Ako si Wu Shenfeng. Gusto ko lang ipaalala sa'yo. Naalala mo ba kung anong araw ang sa makalawa?
Araw ng kamatayan ng nanay ko. Pagkarinig niyan, agad na naintindihan ni Chen Yu, malaki ang posibilidad na si Wu Shenfeng ay kasalukuyang nasa panganib. Dahil malinaw niyang naaalala, hindi naman araw ng anibersaryo ng kamatayan ng kanyang ina, at dahil sa mga nagdaang pagkakataon, matagal nang nahulaan ni Chen Yu na si Wu Shenfeng ay maaaring isang undercover ng pulisya. At sa sitwasyong ito, malinaw na kailangan ng kabilang panig ang kanyang kooperasyon. Kaya't nagsimula siyang mag-arte sa telepono. Wu Shenfeng, anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Ah, iniwan mo na lang ako. Umalis na ako sa task force, alam mo ba? Binalik na ako sa police station, naging pulis na lang ako sa barangay. Alam mo ba? Nahuli ko na ang pumatay sa tatay mo. Nasara ko na rin ang gym ni Ace Hour. At sa bawat kaso ng paggamit ng droga, lagi kang nakakaalis ng walang bahid dungis. Sabihin mo sa akin kung bakit ito nangyari. Nang marinig ito, si Wu Shenfeng ay malinaw na. Alam na ni Chen Yu ang kanyang mga pahiwatig. Ang puso niyang puno ng kaba ay tuluyan ng hamupa. Dahil alam niya, sa pamamagitan ng mga salitang ito ni Chen Yu, nawala na ng duda ang mga drug dealer tungkol sa kanya. At ang dahilan kung bakit pinakol ni Wu Shenfeng si Chen Yu, may dalawa pang mahalagang layunin. Una, upang tiyakin ang kanyang pagkakakilanlan. Maaari mo ba akong sabihan ng totoo? Totoo ba ang ulat ng pulisya ng Yanhei? Iyon ay isang ulat. Ulat na ipinaabot sa buong lipunan. Ano ba ang akala mo? Matapos ang hakbang na ito, biglang tumibay ang loob ni Wu Shenfeng. Isang sipa, tumilapon ang upuan sa ilalim ng mga paa, at agad siyang umalis.